Nasa likod? Saan taas? Ano dyan? Kasi wala dito eh.
Laki na ng ano, pako. Ito, may isang ano ba? Ano ito? Hmm, ba't nandito yung pako sa ilalim? Bakit mayroon doon sa ilalim? Yan, oh, pako yan eh. Bakit napunta doon sa labas? Doon tumubo. Ayan, oh. Yung hagikik, mahirap buhayin ito. Ito mamatay pag hindi mo. Kailangan mamaya-maya dilig eh. Yan ang oo.
Dalhin na kaya natin yan.
Apare.
Dalhin na natin yan.
Apare, ang dami ng dahon.
Dalhin natin yan. Dalhin na natin yan.
Ayun.
Yan. Parang alagaan yan doon.
Pwede ba yun dyan?
Oo, labahan ko yun.
Hirap sa buhayin. Kailangan mamaya-maya dilig. Pag hindi, nalalanta yung dahon.
Bigay niya, binigay ko na yun.
Lakas ang hangin. Ano, taas na oh. Nakabot sa pangalawang palapag ah. Namumulaklak na yan. Namulaklak niyan, mga ano na yan eh. Mga mumunga na eh. Yun, oh, may parang daan eh. Nasa loob ng dahon eh. Wala naman uod. Wala makita ng uod eh.
Parang dinadaanan siya, da- may dumadaan. Parang laway eh. Parang laway yan eh.
Hmm. Pero wala naman akong nakikita ng insekto na may dumadapo. Ayun oh, nandun na sa taas.
Ang matanda, namilibibit.